Pag lagi na lang adobo, nakakasawa rin, ano? Ala, subukan mo naman ito. Siguradong magugustuhan mo. Basta panoorin mo na lang hanggang dulo at huwag mo na rin sanang kalimutang i-like yung video. Ayan. Sisimulan na natin ito pagkatapos itong intro. Okay, uh, magpainit lamang ng uh, konting mantika at saka igisa ng sabay-sabay na. Mm, yung mga sangkap. Ganon din naman yun eh. <laughs> Ayan. Subukan nyo. Ah, akala nyo may step by step pa yan. Pwede namang sabay-sabay. Okay, so antayin lang natin ito na maluto. Okay na to. Ah, ilagay na natin yung paa ng manok. Hinati ko nga pala sa gitna para madaling haluin kasi pagka buo-buo ay mahahaba, ang hirap haluin, ang hirap baliktarin. Ayan. So, ang gagawin natin ay uh, isasangkutsa lang natin ito ng uh, hanggang magmantika ng konti o kaya magbago yung kulay. Lagyan na rin natin ng uh, pamintang buo at dahon ng laurel. Lagyan na rin natin ng asin, pangpaalat. Yan. Yan eh, bahala na kayong uh, magtimpla sa alat. Pwede na itong uh, lagyan ng suka. Takpan lang natin ito para ma-absorb nung uh, paa ng manok yung suka at iba pang mga sangkap natin. Ayan. Pwede na nating lagyan ng uh, tubig ito na pampalambot. Magdagdag kung uh, kinakailangan ha, kasi hindi mo alam kung lalambot na dun sa dalawang baso yan. Lalong masarap kasi ito pagka sobrang lambot eh. Check natin. Parang medyo matabang kaya nagdagdag ako ng konting asin. Uh, naglagay na rin ako dito ng uh, vetsin. Uh, takpan natin ulit. Para lalong lasang chicken. <laughs> Maglalagay din tayo ng uh, chicken cube. Ayan.
Parang ramdam ko medyo malambot na, pero gusto ko talaga yung malambot na malambot. Kaya ituloy pa rin natin ang pagluluto. Ayan, ha, kita nyo naman. Hmm, ah, malambot na malambot na yung uh, paa ng manok. Yung buto na lang ang matigas <laughs> siguro. Uh, ayan oh, ramdam na ramdam ko habang hinahalo ko. Check natin ulit. Okay, magdadagdag tayo ng uh, konting suka at saka natin takpan ng mga three minutes lang. Ayos na to. Para lalong masarap at mabango ay maglalagay din tayo ng uh, siling green. At sa mga mahilig sa maanghang, pwede kayo magdagdag ng siling pula, ano? Yung siling green, dalawa yan na uh, hinati-hati ko or uh, chinap ko yung iba, saka dalawa yung buo. Takpan lang natin ito ng mga three minutes ulit. Mmm! Ihanda na ang kanin o kaya hygiene. <laughs> At siguradong hindi mo ito maaayawan <laughs> or matatanggihan. Ay nako. Muli po, maraming maraming salamat sa walang sawang panunood. See you again next video.